We take document security very, very seriously.
Hindi pa rin masabi ng Department of Public Works and Highways o DPWH kung aksidente o sinadya ang nasunog nitong gusali sa Quezon City. Pero pagtitiyak ni Secretary Vince Dizon, walang dokumentong nakompromiso na makakaapekto sa investigasyon ng korupsyon. Pangamba kasi ng marami, pagtatakip ito sa ebidensya sa gitna ng mga anomalya sa flood control projects. Sa press briefing ngayong Huwebes, October 23, tinama ng kalihim ang unang sinabi ng kanyang Assistant Secretary na nadamay ang Mimaropa office na malapit lang sa nasunog na Bureau of Research and Standards Building sa Quezon City.
Na after 10 years, meron na naman ganitong panibago. Tama ba? The Region 4B building is safe and sound, but it is, I think, I don't know, a couple of hundred meters away from the BRS building.
Ayon sa kalihim, short circuit sa third floor ng building ang pinagmula ng sunog at hindi dulot ng sumabog na computer na una nang naiulat.
Pero again, ang ating comfort ay digitally backed up lahat ng dokumento sa BRS.
Conducts the research for new materials that could undergo pilot studies.
Paliwanag naman ng bagong talagang Officer in Charge for Convergence and Technical Services ng DPWH, tanging mga dokumento para sa pag-aaral ng infrastructure projects ang naapektuhan, gaya ng mga design manual, training materials at inventory reports.
It would be possibly goods, the equipment they use, if they procured consulting service for some studies, but it's their procurement document.
Yeah.
Ayon sa DPWH, may digital copy na rin ang mga nasunog na dokumento. Pero pagdating sa backup o scanned files ng mga dokumento sa flood control projects, inaasikaso pa raw ito ng mga regional at district offices ng ahensya. Dito sa Central Office ng DPWH sa Manila, nakaimbak ang mga dokumentong may kinalaman sa flood control scandal. Ayon kay Public Works Secretary Vince Dizon, nasa kanilang opisina na yung mga dokumento mula 2022 hanggang 2025. Unti-unti na rin daw nakakarating sa kanilang opisina ang mga dokumento mula sa nakalipas na mga taon.
In fact, 24/7 gwardyado itong mga dokumentong to. No, dito sa central office.
Samantala, kaugnay naman ng paglilinis sa mga tiwaling opisyal ng ahensya, nakipag-ugnayan si Dizon sa National Bureau of Investigation at sa pribadong sektor para i-background check ang 14 niyang opisyal.
Once there's a final report, then that's the only time we will
Kabilang dito ang 8 undersecretaries at 6 na assistant secretaries. Kasunod yan ang alegasyon ng baguhang mambabatas na si Batangas Representative Leandro Leviste na may kinalaman ng ilang opisyal ng DPWH sa mga kontraktor. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.
BRS does kasi under sa kanya yon.